Magandang gabi mga kalaki, hindi ka pa ba nananalo sa mga lucky numbers na mga tinatayaan mo? Nabigyan na ba kita ng mga lucky numbers? Nasubukan mo na ba ang lucky numbers namin ni Lola Carmen? Kung hindi pa po mga kalaki ha, nakapagpanalo, kaingay naman nun, nakapagpanalo na naman po tayo ng mga lucky numbers po kanina ng three digit lucky numbers. nine one three yata yung lumabas mga kalaki. At may mga nanalo po sa ating mga kalaki na mga uh, lucky followers. Ano po, ipopost ko po yan bukas po sa Facebook natin mga kalaki. Abangan nyo po. At mga nagbigay po sila ng balato. Kung hindi pa kita nabibigyan ng mga lucky numbers sa mga tatayaan mo sa two digit at three digit, at kung anong bayan ka, sabihin mo po sa akin at bibigyan kita ngayon. Okay? Makinig po mabuti ha. Kailangan ko po kung anong bayan ka, sabihin niyo po sa akin kung anong laro po dyan sa bayan mo at bibigyan kita kung two digit, three digit o four digits ngayon po. Sa mga hindi ko pa po nabibigyan at hindi pa nasusubukan ang lucky numbers namin, three days po inaalagaan, libre ko pong ibibigay sa inyo po ngayon. Iko-code ko po yan. Tat sabihin nyo lang po sa akin kung anong bayan po kayo, kung ano po yung laro dyan. Okay, ang lucky numbers po namin na two digit, three digit, pwede nyo pong tayaan sa S T L, sa Jueteng, sa National, at sa mga Easy to Lotto, pwede po yan mga kalaki. At kung makakapag-antay ka ngayon, ha, katulad ng mga napag, uh, nagdaang araw, nabigyan na natin sila ng mga lucky numbers. Ayan po, may nagchat-chat na naman. Sige po. Uh, mga kalaki, ibibigay ko po sa inyo ngayon na po. Okay? Ang six digit lucky numbers po, ayan po, nasa screen po sa taas. Pwede niyo po yung tayaan sa mga six digit lucky numbers. Good luck!